Uy, ang sarap naman umihi dito sa kulungan. Uy, andyan pala kayo guys. Welcome back nga pala sa ating gaming channel. Eh, pasensya na, naabutan nyo ako umiihi. Oh no. Eh, sobrang ihi na kasi ako kasi hindi ko na kasi napigilan yung ihi ko kaya dito na ako umihi sa kulungan.
What?
Eh, kinulong kasi ako ng Titan TV man na yan. Ayan siya guys oh. Ayun oh. Eh, nag-iikot-ikot siya dito sa kulungan. Oh no. Pero wag kayo mag-alala guys. Eh, tatakasan natin yan ngayong araw. Hindi tayo mahabol niya ni Titan TV man. Pero bago yun, eh, huwag mong kalimutan na i-like tong video. At mag-subscribe ka na rin. Kaya ano pang hinihintay mo? I-like mo na yung video at mag-subscribe ka na. Para makatakas tayo kay Titan TV man. <laughs> Haha. Tara, let's go. Takas na tayo guys. Teka, asan nga pala ulit yung daan dito? Ah, eto. Dito nga pala ulit yung daan natin guys. Ayan oh, may mga araw pala yan para hindi tayo maliligaw kapag tatakas na tayo dito. Tara, tara guys. What? May kalawang na yung bakal nila dito guys. <laughs> Eh, ganyan talaga yan eh. Sobrang tagal na kasi ng kulungan na to. Yan oh, bababa tayo dito guys. Oh no, andito pa si Mr. Barry the matabang ututin. <laughs> Eh tara tara guys. Tumalon na tayo, mag-iingat lang tayo dito para hindi tayo mahulog. Ayan oh, dahan-dahan lang pala tayong tatalon dito. Ayan oh, tara, let's go. Sa wakas, nakalagpas na tayo sa mga talon-talon na yan. <laughs> Eh, tatalon tayo ulit. <laughs> Eh, walang katapusang talon to dito guys yung gagawin natin. <laughs> Ayan oh, mag-iingat kayo dyan kasi may mga tusok-tusok dyan. <laughs> Oh no, huwag kayong magpapalaglag dyan guys. <laughs> Nako po, pag nalaglag kayo dyan, eh matutusok ang mga puwet nyo. <laughs> Tara, tara guys, tumakas na tayo. Yan guys, andito na tayo. What the? Bakit may malaking TV dito? <laughs> Eh siguro ito yung ulo ni Titan TV man. <laughs>
What?
Tara tara, takasan na natin siya guys. Ayan o, ang daming mga ano dito, Skibidi na Titan. Oh no. Teka, silipin nga natin si Titan TV man. Ayun siya guys, naglalakad siya. <laughs> Paano tayo makakatakas na ito? Huwag kayong mag-alala, tatakas talaga tayo dito. Akong bahala sa inyo. Ayan o, pipindutin lang natin to. <laughs> Ayan na, hinahabol na tayo ni Titan TV man. <laughs> Ang dami pa dito mga speaker. Oh no, what the? Oh! Sa TV pala tayo lalabas kapag nahuli tayo ni Titan TV man. Wow, ang galing naman nito. <laughs> Eh tara tara guys. Eh talagang tatakasan na natin to at hindi na tayo magpapahuli. Ano, ang daming mga kakampi ni Titan TV man. Oh no, lumilipad si Titan TV man. <laughs> Oh no. <laughs> Eh kailangan natin pindutin yung ano button dito para makatakas tayo. Ayan oh, saan na tayo dadaan eh? Bakit hindi tayo makadaan doon? Dito tayo dadaan oh. Yun oh, yun, sa wakas nakadaan na din tayo. Nahabol tayo ni Titan TV man. <laughs> Takbo!
<laughs> Ayan. Ayan, sa wakas ha. Di tayo mahabol ni Titan TV man eh. Wala kasi siyang mata. TV lang ang nasa kanya. <laughs> Eh, TV, wala siyang mata. <laughs> Tara tara guys. Ayun, andito na rin tayo sa wakas sa CR. Ayan oh, sa mga skibidi. What the? Bakit may mga skibidi toilet dito? <laughs> Oh no, sino naglagay niyan dito? Ayan oh, baho pa ng CR. Sino kayang hindi nagbuhos ng inidoro dito? Eh, tumae siya. What the? What the? Bakit nandito yung Titan Skibidi? <laughs> Skibidi toilet yan guys oh. Ayan oh, nasa ilalim siya ng toilet. Oh no, tara tara. Lumabas na tayo dyan. Baka mahuli pa tayo niyan mga Skibidi. <laughs> Oh no, tara tara. What? Parang ang hirap naman talunan neto dito guys. <laughs> May lumulutang pa mga apoy. Oh no, baka masunog tayo dito. Tara tara, dahan-dahan lang tayo guys. Ayan oh, tatalon tayo dito sa may speaker. Let's go. <laughs> Ayan oh, tapos tatalon pa tayo sa may TV. Oh no, muntik na tayong malagyan ng apoy. <laughs> Ayan oh, pipindutin daw natin to. What the? Ano nangyari? Saan na tayo pupunta neto guys? Yun, mukhang kailangan natin nating tumulay. Wait, may mga lumulutang na apoy. Huwag kayong papa. Huwag kayong pupunta sa akin. Masusunog ako. <laughs> Ayan guys, tara, sa wakas nakalagpas na din tayo. Bakit nandito si ano? Si speaker, si Titan Speaker yan guys. <laughs> Eh, kilala nyo ba yan? Ako kilala ko yan. Ayan oh. Oh no, may mga lumilipad na apoy. <laughs> Tara tara, be careful daw guys. <laughs> Eh, mag-iingat daw tayo. Ayan oh, what? <laughs> Andito si Skibidi Toilet Barry. <laughs> Hey, oh no, ayan siya guys. What the? Kailangan natin yung iwasan. No, no, andyan na si Titan Skibidi Barry. <laughs> Ayan o, muntik na tayo mahuli guys. Buti na lang nakatakas tayo at magaling tayo. <laughs> Tara guys, akyat na tayo. Let's go. Yun o, andito pa yung mga kaibigan ni Titan guys. Ni Titan TV man. Ayan o, ayun yung tropa nyo, tumatakbo. <laughs> Eh bakit ganyan tumakbo yan? <laughs> Hindi niya ata alam. Ayan na guys, tinabol na tayo. <laughs> Takbo. <laughs> Oh no, eh, dito pala yung tropa niya guys. Eh, di tayo magpapahuli dyan. Ayan oh, kailangan natin pindutin yan. Ayan oh, takbo. Dito tayo dadaan. Hindi tayo mahuli niyan. Let's go. Eh, ang bagal kasi niyan tumakbo. <laughs> Hindi tayo mahuli. Haha. Eh, mas mabilis ako sa'yo tumakbo kasi TV ka lang. Eh, ako tao. At Roblox pa. Ang galing. Andito na tayo sa wakas guys, sa elevator. Kailangan natin umakyat dun sa taas. Ayan, pipindutin daw natin yan guys. Ayan oh, ang galing. Ah, yan oh, tatalon-talon tayo dito guys. Yun, nandito na rin tayo sa taas guys, sa second floor. Ayan oh, ugs. May nakalagay pa dito, speaker man. Andito pala yung mga speaker man. Nandito yung mga cameraman. What? Bakit may skibidi ng laser dyan? Mamaya malaseran tayo niyan. Oh no. Di yung katawan natin dyan. Pero mukhang nauhaw ako guys. Tara, iinom muna tayo ng energy drink dito. Ayan oh.
What? Ang galing! Nagkaroon tayo ng superpower. Sobrang bilis natin tumakbo. Eh, tatakasan na natin to. Let's go! Ayan oh. Ang galing! Tara, tatalon-talunan lang natin to guys. Andito pa yung mga weapon ni Skibidi Titan Man. <laughs> Ang galing! Tara! Andun yung weapon ni ano, Titan TV Man. Tara, tara. Tatalon-talon lang tayo dito sa may TV. Let's go! Yun! <laughs> Sa wakas, ang galing naman natin. Ang bilis natin na lampasan yun. Iaakyat lang tayo dito guys. <laughs> Para makatakas na rin tayo dito sa wakas. Wait, teka. Sino nagsira na ito? Si Baby Barry. Sinira niya yung pinto. Yung mga Skibidi na Barry. <laughs> Tara, tara. Pupunta na tayo dito guys. Ayun oh. May nakaredy na nahagdan. Wait, what the? Bakit ang dami naman mga pera dito? <laughs> Eh, kunin kaya natin to. Joke lang, huwag kayong kukuha ng pera na hindi sa inyo. Yan oh. Eh baka kasi may may-ari niyan. Hayaan mo na yan, baka balikan pa yan ng may-ari. Tara tara, tatakas na lang tayo dito. Ayan oh, dito na si Baby Barry. Bakit may malaking electric fan dito? <laughs> Eh, mamaya tangayin tayo niya sa mga tusok-tusok. Oh no, tara tara. Yun, nakatakas na rin tayo sa wakas. Let's go, takbo. Yan, dito daw tayo pupunta guys. Tatalon tayo dito. Mag-iingat lang tayo para di tayo malaglag. Ayan oh. What? Muntik na tayo malaglag dun guys. Ayun oh. Tatalon lang tayo dito. Tapos aakyat tayo dito. Yun oh. Tara, let's go. Yun! <laughs> Ang galing! Ang bilis naman natin nakaakyat doon. Papatayin pala natin yung mga ano dito guys. Yan oh. Yung parang manibela ng barko. Ayan oh. Papatayin nyo yan para makadaan kayo. Nasara na natin yung isa doon. Eh mukhang may isasara pa ata tayo dito na isa guys. Eh asan yung isa? Saan natin makikita yung isa guys? Ay ito. Dito natin ata makikita. Ayan oh. Oh, nice. Ang galing. Tapos babalik na tayo doon guys. Pop, muntik na tayo <laughs> mahulog. Eh buti na lang magaling tayo at hindi tayo nahulog guys. Ayan oh. Yan guys. Tara tara. Sa wakas nawala na rin yung usok. Ayun oh. Eh let's go. Takbo na tayo. Bilisan lang natin. Eh baka makita tayo ni Titan TV Man. Oh no. Mamaya ilagay tayo nun sa TV. <laughs> Ayoko malagay sa TV. Tara tara. What? Opya, tatalon-talon lang tayo dito guys. Ang daming mga skibidi dito. Eh kailangan lang natin yung iwasan para hindi tayo mamatay guys. Eh no? Ang galing. Let's go. Ugs. Grabe, ang bilis naman nun. Eh ang galing na pala natin laruin to. <laughs> May malaki na namang electric fan dito guys. Eh tatalon tayo dyan at pupunta tayo dun sa malaking butas na to. Ayan oh. Pupuntaan natin <laughs> yan. Tara, let's go. Ang galing naman nito guys.
What the? Asa na tayo? What? Kakalabanin pala natin si Speakerman. Si Titan Speakerman yan guys. Oh, ayun oh. Hindi ko yan ata kaya. Pero akong bahala sa inyo. Kailangan natin kunin yung bazooka dun guys. Eh, babasokahin natin yan si Speakerman. <laughs> Hindi yan makakagalaw guys. Pag binasuka ko yan, matatanggal yung speaker niyan sa ulo. Oh. Tara, let's go. Ayun na. Binabaril niya na tayo guys. Asa na siya? Eh, mukhang na-stuck siya dito. <laughs> Yan. Buti nga sa'yo. Na-stuck ka. Tara, tara. Mapapatay na rin natin siya. Yun oh. Grabe, ang bilis niya tumakbo guys. Eh, kailangan natin siyang ano, lituin. Yan oh. What? Ang galing niya guys. Ayun na, malapit na natin siya mapatay. Let's go. Woo! <laughs> Eh, ang hina pala ng Titan Speaker man na yun. Eh, ang bilis natin siyang napatay. <laughs> Ang galing. Eh, tara, tara. Tumakas na tayo dito guys. Tara, takbo. Magpapa-slide pala tayo dito. <laughs> Ang galing. Ayan oh. Ugs, napunta tayo. Grabe. Bilis natin tumakbo. Ugs, para tayong may superpowers na na. Eh tara, akyat na tayo dito guys. Bilisan natin. Mamaya nasa likuran na natin si Titan TV Man. <laughs> Eh tara, dito na naman yung malaking electric fan. Let's go. What? Eh no, iiwasan lang natin itong mga laser dito guys. Ugs, iwasan natin yan. Tara, para hindi mahati yung katawan natin. <laughs> Pag nahati yan, wala na. Manananggal na tayo. Oh no. Lilipad na tayo sa langit niyan pag nahati yung katawan natin. Eh tara tara guys, malapit na tayo makatakas sa wakas. Wait, teka, anong gagawin natin? Eh tatalunan lang pala natin to guys. Kala ko gagawa tayo ng hagdan. <laughs> Eh ayun oh. Kakalabanin na natin yung boss na yan. <laughs> Ayan oh, malaking skibidi toilet na kalbo. <laughs> Eh kalbo pala ito eh. Eh madali lang natin yung mapapatay guys. Ayan oh, papatay natin yan. Kalbo na yan. <laughs> Eh tirahin natin yung ulo niya guys. Ayan oh. Eh mukhang bulag pa ata to. Oh no. Eh paano niya kaya tayo nakikita? Ang galing siguro. Yan guys, malapit na natin siya patayin. Oh no, ang laki niya. Ang bilis niya guys. Mabilis niya tayo nahuhuli. Barilin nga natin to ng pinya pati apple, saka orange. <laughs> Ayan oh, ang galing. Tara tara, takbo. Napatay na rin natin siya sa wakas. <laughs>